Huwag mo pinipilit na.
Kung makita niyo yung ilong niya dati, ma, Diyos ko.
Ha? Totoo nga?
Oo, isang dangkal ng tenga na. Tapos ang yabang, gumanda naman. Di ba ang ayos naman ng outcome? Ayaw niya aminin. Gusto niya inborn. Ang sarap buhin. Gusto na.
Alam mo, Tekla, gusto ko na sabi sa'yo na yung mga sinasabi mo, puro kasinungalingan. Di ba? Ako nagparitoke?
Paritoke ka.
Sigurado ka ako?
Nagparitoke ka.
Kaya nga ako nga.
Ikaw, I'm talking to...
Oo nga, pinipilit mo nga ako.
O ikaw,
So ako nga. Ako nagparitoke. Ako!
sino gusto mo kami? Tarantado pala to eh. Kumbinsin mo yung mga tao dito na kami nagparitoke. Kung kami nagparitoke, buhay pa kayong doktor gumawa nito. Ano to? Anesthesia lang? Huwag kung makatawa ka naman. Ano yung sa'yo promo?
Ay, ba't ko ng pagkakagawa?
Mm-hmm. At saka kung nagparitoke kaming dalawa, anong hugot namin sa magparitoke?
Hindi, ma.
Maganda kami dati, nagsawa kami, pinaganito namin. Ngayon hindi namin may balik. Bobo.